Salamat, Han.
Han? Pwede ba? Huwag mo akong matawag-tawag na Han. Lalong-lalo na sa harap ng pamilya ko.
Bakit, J-Boy? Di ka ba proud na girlfriend mo ko?
Hindi! At kahit kailan, hindi ako magiging proud sa'yo. Ano na lang sasabihin sa akin ng magulang ko? Na ang girlfriend ko, mahirap at galing squatter? At isa pa, alam ko naman ang pera lang ang habol mo sa akin eh. Sige na, kunin mo yun ang bagahe, sumunod ka sa akin doon. Papakilala kita, pero katulong ha. Bilisan mo.
Ay, kuya!
Ay, sarap.
Ay, kuya, sino po to? Jowa niya po ba?
Jowa ko?
Ay, sino po ba?
Katulong ko lang yan. Di naman ako nakikipagjowa sa mahirap, di ba?
Kuya naman, huwag ka naman metapobre. Eh, kahit mahirap naman, di naman yung basahin ng buong pagkatao ah. Ate, pasensya na po sa kuya ko ah. Talagang ganyan kasi yan eh. Kulam dyan.
Okay lang ako. Thank you, ah.
Hoy, hoy, huwag ka nga makipag-usap sa mayaman. Mabuti pa, kumuha na lang ng juice, bilisan mo. Buding, tawagin mo na si tatay. Hoy, Abi. Huwag na huwag kang magsasalita ah. Dahil kailangan ko makuha yung mana ni tatay. Kasi pag nalaman niyang mahirap ka lang, baka hindi niya ibigay sa akin yun.
Grabe ka naman, J-Boy. Ang sakit-sakit na ng mga ginagawa mo sa akin, ah.
Huwag kang mag-alala. Pag nakuha ko yung mana, ibibili ko lahat ng gusto mo. Basta huwag na huwag kang mangingilam sa usapan naming pamilya ah. Timpla mo na yung juice, sumunod ka doon. Ano ba? Pinatawag ko na si tatay ah. Nasaan ba?
Punta na yun! O, tik maghintay ka.
Di mo ata ako sinusunod eh.
Sundan kita. Lagi na lang.
Nina ka pa eh.
Pa, upo po kayo.
Ay, tay, ayos ka lang?
Oh, buti naman nandito ka na, Jeboy. May gusto sana akong sabihin sa inyo.
Ano yan, tay?
Ah, malala na yung sakit ko. Stage 4 cancer.
Yung! Eh, ano pang hinihintay mo, tay? Ilipat mo na agad yung mana sa amin hanggat nabubuhay ka pa. Baka abutin ka bigla dyan, hindi wala kaming mana.
Kuya naman! Ba't ang saya-saya mo? May sakit si Papa, oh! Ba't parang mas pinapahalaga mo pa yung pera kaysa sa ama mo?
Eh, ano bang pakialam mo? Ikaw, minor ka pa lang, wala kang kakayanan humawak ng pera. Kaya yung mana mo, ililipat mo na rin sa akin, ha? Para lahat ng pera ni Papa sa akin mapupunta.
Alam mo, kuya, wala kang kwentang anak. Grabe ka!
Basta wala akong pakialam. Ang kailangan ko, pera.
Oh, sino man to?
Tay, katulong ko. Inutusan ko lang kumuha ng juice eh. Oh, mag-juice muna kayo.
So, kuya, laki-laki ng katawan mo, nagpapasa ka ng yaya, ano ka bata?
Sumasagot ka pa ah!
Uy, Jeboy!
Ba't ka ba nangangialam ah?
Ano ba nangyayari sa'yo? Para lang po malaman nyo, hindi po ako katulong or yaya ni Jeboy. Girlfriend niya po ako.
Girlfriend? Kuya, ang kapal mo naman!
Hoy, kaya lang naman naging tayo kasi nakikinabang ka rin naman sa pera ko, di ba? Kasi isa ka lang mahirap at hampas lupa na dumidikit sa mayayaman.
Jeboy! Tumigil ka na! Wala ka ng respeto sa tao ah!
Hi, Daddy!
Ah, sige na. Kuha dito.
Teacher? Daddy, ba't po siya nandito? Alam niyo ba po, Daddy, ang bait-bait po ng teacher namin. Lagi po kami tinuturuan.
Talaga?
Teacher? Hindi naman nakapagtapos to eh. Paano magiging teacher to eh? Bobo-bobo nito. Tay, huwag kayo paniwala dito. Nagsisinungaling lang to. Mapagpanggap eh.
Ano mapagpanggap? Hindi sinasabi mo, hindi totoo yung sinasabi ni Ethan?
Ano, Jeboy? Tanga ka ba? Sabi ko, hindi ako nakapag-aral nung time na nagde-date tayo kasi hindi ko naaral yung lesson plan ko. Jeboy, summa cum laude ako.
Eh, huwag kayo magpaniwala dito. Sinungaling lang talaga to.
Anong sinungaling, Jeboy? Di ako nagsisinungaling. Di rin ako nagtatago sa'yo. Sadyang di ka lang nakikinig kapag nagkukwento ako.
So ibig sabihin po nito, teacher, mag-boyfriend po kayo ni Kuya Jeboy? E de, ibig sabihin po nito, marami na po tayong mag-time para mag-aral?
Teka nga, tay. Lika nga dito. Lika nga dito. Ikaw ah, bakit mo naman ako pinahiya sa tatay ko? Baka dahil sa'yo, mabawasan yung manang makukuha ko.
Ano ba, Jeboy? Napakawalang kwenta mo talaga. Puro pera nasa isip mo. Ganun na nga yung kalagayan ng tatay mo. Ang iniisip mo, dapat masaya kasi may pera. Puro pera na lang mahalaga.
Ganun talaga, Abby. Mindset.
Ethan, mabuti pa magbihis ka muna doon. Tapos, sabihin mo doon sa kuya mo, pumunta dito at gusto kong makausap.
Teacher, Kuya Jeboy, tawag na po kayo ni Daddy.
Sige na, Ethan. Sunod kami. O bakit? Anong meron?
Alam nyo, nakapag-desisyon na ako.
Bago yan, may aaminin muna ako sa inyo. Wala talaga ako sakit.
Ha? Paano wala sakit eh? Kanina nga halos di ka na makahinga dito. Kala ko mawawala ka na.
Alam mo, Jeboy, ginawa ko lang yan para makita ko kung anong magiging kalagayan ng mga kapatid mo kapag ikaw na nagmamahala dito sa bahay at lahat ng negosyo ko. Alam mo, dahil sa ginawa mo, sa kasamaan ng ugali mo, lahat ng bank account mo ipipris ko.
Ba, teka lang, hindi naman pwede yun. Eh, paano naman ako?
Wala akong pakialam sa'yo, Jeboy. At yung mana mo, mas mabuti pa, ipagpatayo ko na lang na eskwelahan.
Ba, hindi naman pwede yun.
Ako pa rin masusunod, Jeboy. At Abby, ikaw ang mamamahala ng eskwelahan, ipapatayo ko.
Oh, salamat po.
Kasi nakita ko yung kakayanan mo na magpatakbo ng eskwelahan at matalino ka. At saka nakita ko kung gaano mo pinagtiyagaan yung anak ko. So, alam na alam ko na mabuti kang tao.
Eh, tay, teka lang. Di ba dapat akin yun? Ako mamamahala doon kasi ako anak mo.
Oo, Jeboy, mamamasukan ka doon. Para matuto ka naman kung paano pahalagahan yung pera na yan. Paghirapan mo yung pera na gagastusin mo, magiging janitor ka sa eskwelahan at si Abby ang amo mo.
Ayan, dyan tayo di magkakasundo. Ayaw ko ng pakatakaran mo. Bahala kayo dyan.
Parang bata.
Paano, Abby? Congrats! Sa lalo madaling panahon, umpisa natin yung eskwelahan.
Thank you po. Sobrang laking tulong po nito sa akin.